Viral ngayon sa social media ang video ng dalawang OFW habang gumugulong ito sa isang escalator sa isang public area sa Hong Kong. Base nga sa nag-post ng video, ang kababayan nating OFW ay lasing daw di umano at nagpatulong nga ito sa isa ring kabayang OFW para makapunta ng CR. At ito nga ang nagisalaysay na nag-post ng video tungkol sa nangyari.
Tinulungan lang naman sana ni ate yung lasing. Kahit hindi niya kilala yung lasing. Kasi nga hinabol si ate nung lasing at nanghingi ng tulong sa kanya papuntang comfort room. Imbis na pasakay na sana siya ng train pa Chai Wan na lane, kaya sinamahan ni ate yung lasing paakyat sa escalator papuntang comfort room sana. Kaya lang pag-apak pa lang sa escalator na outbalance na sila. Kasi nga umakbay yung lasing at nabigatan si ate. At na-outbalance sila kaya bumagsak silang dalawa. From the start pa lang. Tapos gumugulong pa sila pataas kasi paakyat yung escalator. Tapos na-stop sila nung nasa gitna na kaya ilang gulong pa sila bago na-stop.
At para sa actual na nangyari, ay kayo na nga ang humusga sa mapapanood yung video kung tama ba na tinulungan ni kabayan ang isang lasing na kabayan. Panuorin natin ang video na to.
Oh my God! Hala! Hala, ngano diay na? Ngano nahulog to? May gani kay na-stop. Oh my God! Kay ngano diay to? Hala! Nalagalagubog sila ganina diri ay. Nahulog. Ano nangyari? Uy, okay lang.
Tinulungan ko po siya kasi gusto niya mag-CR.
Ano nangyari?
Siya ko pa yung nadam. Lasing po siya.
Oh my God! Ay. Ay.
I don't know her.
Ah.
You don't know her?
Yeah, I don't know her.
Okay.
She want to go to the toilet. Then I help her.
Oh my God, lasing siya. Oh. Te, okay lang ba yung paa mo? Hindi ka na ano? Okay ka lang. Oh my God. Natakot ako baka nabalian ba? Hala, okay ka lang? Uy, buti yan lang yun. Okay lang? Oh my God.
Any problem?
Ah, okay na. Siya yung ano. Oh my God.
They don't know.
No.
Okay. I will talk police now.
Okay. Uy, hala, sana hindi mo na lang siya, ay, pero kawawa din siya kasi lasing, wala siyang kasama.
Sabi niya kasi, "Ate, please help me."
Ay, hindi siya Pinay? Hindi siya Pinay?
Pinay siya.
Ah, Pinay.
Indonesia.
Pinay po siya.
Uy, okay ka, okay lang.
Gusto niya mag-CR.
Ala na, parang ala.
Gusto niya na mag-CR.
Alam, ano yan siya sa amo niya kasi ano pa naman. Lasing kasi siya tapos nag-iisa lang.
Oo.
Wala, ikaw pa yung nadamay at na para sa nag-roll over. Ah, sana meron siyang kasama, no?
Samantalang, sa pag-post nga ni Kabayan ng video na to, ay sinabi niya na wala naman siyang masamang intensyon para ipakita ito sa karamihan. Isa nga lang itong awareness para sa lahat, lalong-lalo na sa mga OFW na nagtatrabaho sa bansang Hong Kong. At ito nga ang kanyang sinabi.
Unang-una pinopost ko tong video na to para awareness sa lahat, wag po sanang masamain. At yung actual na pangyayari ay hindi po namin talaga nakita. Kasi natakpan po sila sa may wall sa escalator. Kasi nasa kabila po kami na escalator pero kahit hindi namin nakita. Rinig namin yung pagbagsak at mga sigawan. Kaya dali-dali din kaming bumaba. Buti na lang may isang lalaki na nauna sa amin at na-press yung stop button. At gusto din naman sana naming tumulong mag-press, kaso naunahan din kami. At yung time na stop na dumating naman na yung mga MTR staff. Kaya nag-video na lang din ako. At hindi na kami lumapit sa may lasing. Hinayaan na namin yung mga staff sa MTR yung mag-handle sa kanila. Kasi sila naman yung mas may alam kung ano yung mga dapat gawin. Pero after that video yung si ate, na tumulong sinamahan muna namin habang tinawagan niya yung mga kaibigan niya para puntahan siya. While waiting nagsimula nang namaga yung tuhod niya at nakaupo na siya sa sahig. At nang tiyawa siyang tumayo at doon na niya na-feel yung sakit. Kaya pinaupo siya ulit sa sahig habang tumawag yung MTR staff ng ambulance para dalhin siya sa hospital. At nung time na yun iniwan na namin siya kasi andun man na yung mga kaibigan niya. At yung mga MTR staff na nang assist sa kanya. At kami ay umuwi na kasi baka malate na kami sa amo namin.
Hindi nga rin malinaw kung ano ba talaga ang naging dahilan ni Kabayan kung bakit nagpakalasing nga ito ng ganito at dumating nga sa punto na halos hindi na nga ito makalakad. Maaring meron ngang isang mabigat na pinagdadaanan si Kabayan kaya niya nagawa ito. Ganun pa man, hindi pa rin tama na magpakalat-kalat tayo sa labas, lalo na kung nakainom tayo at isa pa ay wala tayo sa Pilipinas. At sa nangyari nga kay Kabayan, dahil nga sa pagiging irresponsable nito, ay may isa pa nga kababayan ang nadamay na nagmagandang loob lamang para tulungan ito. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.